Mahirap talaga pag nakapag-asawa ka ng pogi.
Ha?
May babae na, may kabit pa. Kasi tingin nila sa mga babae, ulam.
Bakit?
Yung babae, parang bulalo. Masarap higupin habang mainit pa.
Wow!
Yung kabit, paksiw. Kahit isang linggo na, hindi nasisira. Yung asawa, sardinas.
Ha?
Kakainin lang pag walang-wala na.
Nakakainis ka! Minessage kita, sabi ko kumain ka na, mag-ingat ka, have a good day, tapos reply mo lang, okay? Bakit ang tipid mo mag-reply? Pinag-iipunan ka ba?
Han, 1,500 times 88 divide by 55. Anong sagot?
Ang hirap naman ng tanong mo. Wala bang mas madali?
Maganda ba ako?
1, 5, 88, 55, 24. 24 ang sagot.
Kaya ang tawag nila sa akin, Totoy Bibo.
Pasensya ka na kung ginawa lang kita para paglaruan lang.
<laughs> Destiny talaga tayo.
Paano masabi?
Alam mo bang minahal din kita para may kalaro ka?
Dalawang dahilan kung bakit hindi ako inggit sa'yo. Una, wala ka na meron ako. Pangalawa, hindi ko gusto kung anong meron ka.
Hindi ako masungit o mayabang. Lalong hindi rin ako maldita. Hindi ko lang ugaling magbait-baitan sa mga taong alam kong batikan sa pakikipagplastikan. Sorry ha, kung tinatamaan ka sa mga post ko. Ikaw naman kasi, wala namang pangalan, pero sinasalo mo at inaangkin.